Ah, dito nga pala tayo magsisimula sa may Los Banos. Para pupunta tayo sa may ano, sa may Camp Silva. Dito sa Los Banos, hindi nyo makita itong ano, itong ano nila, itong lugar nila kasi papuntang U P naman ito. Kaya makikita nyo kagad to guys. Dito sa ano, ngayon pupunta tayo sa Camp Silva. Sundan nyo ako. So pagdating dito sa may seven eleven, liliko tayo, no? Ayun, seven eleven dito sa may ano, Maahas to eh. Dito tayo papasok sa looban. Ito yung kalye niya. Ito yung main road. Main road to. Ito. Tapos papasok tayo rito ah. Sa may seven eleven. Pag nakita niyo yung seven eleven, pasok tayo rito sa Maahas. So guys, na, dito nakalabas na ako doon, no? Mula doon sa may seven eleven. So dito ka lalabas sa may ano, itong kalsadang to. Dire-diretso pa yan. Dire-diretso nyo lang. Huwag kayong liligo. Dire-diretso pa yan hanggang sa masikip na kalsada ron. Mula kanina ng diretso, ngayon liliko tayo dito sa may, sa may dulong riles. May riles dito, tapos dating mo sa may kanto ron, doon sa may kulay green na bubong, kakanan ka ron, tapos diretso uli. So guys, pagkatapos ng diretsong ano, biyahe, ngayon dati sa may ano, may kakanan tayo sa may kanto rito, kakanan, tapos diretso uli. Pero malapit na yan. So ngayon nandito ako sa may ano, sa may Camp Silva, dito sa may, may malapit na sa entrance. Dito lang pinapahinto yung mga sasakyan eh. Ngayon, sasakay tayo ng kabayo para ma-experience naman natin na pumunta ron, di na nakapagod. Kaysa maglakad ka ng malayo. O sige, sundan nyo ulit ako. So ayun, nakarating tayo sa ano, sa Silva.
Ayan sir, dyan na kayo tumungtong bumaba.
Marami pang puno rito eh. May puso ng saging.
Mga masarap ang kainan dyan, ha.
Kain po.
Sige, salamat. Yan, shoutout sa kanila, oh. Yan, masaya to mga kaibigan na to.
Kain po, kain po kayo.
Oh.
Kain, kain po.
Ayan, oh, sarap mga kinakain nila, oh. Nakabudol trip sila. Ayan, oh.
Sama-sama tayo.
Ayan, shoutout sa kanila.
Shout out po kay Kuya.
Oh.
Shout out po.
Yan, mga, mga kagala yan. Mga gala rin yung mga yan, eh.
Si Teres Misura.
Oh, shoutout sa kanya, oh. Ayan, sinasabi niya, oh.
Kabugal.
Ah, sige.
Shout out, shout out, Kabugal.
Bugal. Ay, Kabugal T V, ano?
Shout out po sa lahat ng nandito.
Oh. Oh. Ayan, ang saya nila.
Ito, sili, oh, sili.
Ayan, oh. Nasa tabi sila ng ano, nasa tabi nila ng, ng ilog na rito. Oh. Eh, maulan ngayon eh. Kaya medyo malabo yung tubig.
Yun. Nagbo-voice over din kayo dyan, no?